Ikukwento ko sa inyo, ha? Kwento ko sa inyo, simula nung ako'y magluto ng miracle fruit na ito. Ito'y galing Marinduque. Dinala ko ito, 10 piraso. At sabi ay ano raw, sabi, ang ano daw nito, ang pwedeng pagalingin ay 10 sakit sa katawan ang kayang pagalingin. Kaya nung ako'y nasa Marinduque, nagdala ako nito. 10 piraso, isang sakong bimig. Alam ba ninyo nung ako'y nagluto nito? Ha? Nung ako'y nagluto, una ko niluto ito, parang ayaw kong inumin ng ano. Ayaw kong inumin kasi maano eh, maasim-asim na mapakla-pakla. Maasim-asim na mapakla-pakla. Nung ininom ko naman, sabi ko nga, subukan ko nga't gawa ng itong tuhod ko, itong mga tuhod kong ito. Yan. Kaya ako pag umaakyat dyan sa hagdanan na yan, yan, sa hagdanan na yan, kasi pataas ako eh. Diyan ako natutulog sa aking, ano eh, sa taas ko eh, yan oh. Hagdanan to, matarik yan oh, yan oh. Ang hagdanan ko yan oh, pantay yan oh, yan. Diyan ako natutulog paggabi. O, pag ako umaakyat, sumasakit na ang aking tuhod. Masakit na ang tuhod ko kasi 56 na ako eh. Ito, masakit. Saka, meron akong masakit dito sa braso, ito. Hindi na ito masyado nakakabuhat. Yan. Nung sabihin ko sa'yo, nung ako'y nagluto nito dito sa amin, na ano nga, mga 2 linggo na akong uminom nito eh, ng sabaw ng miracle fruit. Umayos-ayos na ang aking mga buto, mga kalamnan, mga laman-laman sa katawan, mga ano, yung masasakit, yung nawawala. Yan ito. Kaya, ako, ngayon, niluluto ko ito ngayon. Pero meron pa naman ako, isa na lang, isa na lang. At saka pati mga kapitbahay ko, mga kapit-unit, yan, katulad ni Ate Belen, binibigyan ko, magandang araw sa katawan. Yan, magandang araw sa katawan tong miracle fruit pag ikay uminom. Sa maraming yung binibigyan ko doon na sa kumare kong si ano, gusto rin uminom. Nagugustuhan na rin uminom nila. Naubos nga yung ganito, yung isang ganito. Yung isang ganito nila naubos na. Ngayon, kahapon ito hiningi ko sa kanila, kinuha ko. At sabi ko wala na akong inumin. Kaya sabi ko magluluto ako bukas. Bigyan ko na lang uli sila noon. Kasi hindi naman ako masyado nagbibinta niyan eh. Gusto ko lang na ano, makatulong din sa aking mga ka-unit. Gusto ko rin maramdaman nila yung ganda ng katawan, pangangatawan. Yan. Kaya nagluluto ulit ako ngayon. Sabi ko sa inyo, maganda talaga pala sa katawan. Akala ko hindi maganda. Akala ko pinagluloko lang ako ng aking ano, aking Yung asawa ng pinsan ko na si Junald, yun. Kaya sabi sa akin, kaya pwede magdala ka at yan ay ang gamot niyan ay 10 beses na sakit sa katawan. Ito ay pwede sa rayuma, yung sa immune system, tapos ay sa sugar, yan, nakapagpababa ng sugar, sa high blood, sa ano, sa sakit ng ulo, katulad ng asawa ko, may migraine, yun. Kumbaga, hindi na siya sumasakit ang ulo. Yan. Kaya yan, ito, ay niluluto ko na, gawa ng 3 piraso na eh. Ayaw ko na siyang masira. Kaya niluto ko na ngayon. Kasi wala na rin akong ganito, wala na rin akong ano, iinumin. Kaya niluto ko na uli. Ayan. At ito naman, kung may bibili, bibenta ko. Mura lang naman. Yung ganito lang, 300, 1.5 to. Oh. Yan, 1.5 to, 1.5. Yan. 300 lang. Yan, ganyan. Yan oh. Kumukulo na siya oh. Hindi ko naman ito iaano sa inyo kung hindi maganda nga, kung hindi rin maganda sa katawan. Kung ayaw nyo maniwala, wala akong magagawa sa inyo. Yan. Akala ko ito'y ano lang, yung sabi-sabi. Yan. Akala ko ito sabi-sabi lang, maganda pala talaga. Yan. Kung talagang ano, hinaan mo yan, at ako'y ano, hinaan mo yan, at ako'y nag ano dito, nagbibideo ng ano, anak kong ito, makulit yan eh. Yan. Kaya ako niluluto ko ulit ang dragon fruit na natira, 3 piraso. Ewan ko kung ako'y padadalan pa ng aking asawa ng pinsan ko. Yan. Ilagay mo muna dyan. Kaya yan. Ang inom nito, kung tatanungin nyo, kung iinumin nyo ito, pwedeng gabi bago matulog, isang baso, ganito kalaki ang baso. Nasaan yung baso dito? Sabi mo nga yung baso dito.
Ito pa.
Akin na.
Ano yung sa mawak ko na?
Uminom ba kagabi?
Wala.
Ayan, ito, itong basong ito. Yan, yan, yan. Ito. Yan, ito, isang baso. Yan. Isang baso nito. Ha, isang baso. Yan. Tuwing hapon. Ha? Ay, patay nga yung tubig doon. Kalimutan ko nga pala. Ayan, oh. Yun, si Ate Bilin. Umiinom si Ate Bilin. Ate Bilin, nagluluto ulit kasi ako. Ayun. Asan?
Ayan oh, ayan si Ate Belen oh. Ate Belen, ano pakiramdam mo sa iyong iniinom na Miracle Fruit?
Ay, nako, ang ganda.
Oh, ha, ito.
Lumabas lahat ang dumi sa katawan ko.
Oh, yan. <laughs> Yan, yun si Ate Belen. Yun ang aking ano kasama sa pag-inom at saka yung isa doon. Kita mo, maganda raw. Maganda raw sa katawan talaga ang Miracle Fruit. Kaya yan, niluluto ko ngayon. Kaya naman, ay hindi naniniwala, wala akong magagawa sa inyo. Nasa akin lang naman ay talagang ramdam ko ang kahusayan, ang epekto ng ano, ng Miracle Fruit sa aking katawan. Yan. Nilalaga lang yan. Tapos, papalamigin ninyo. Yung ganitong mga buo-buong yan, yung mga buo-buong yan, ang kapagluto, kailangan yung mga buo-buo, yung wala na siyang buo, ang bago mo
<laughs>
anuhin, bago mo, tag dun, yung pigain.
Paano tawag dyan?
Miracle Fruit nga eh.
Ha?
Yan oh, yan.
Hindi ako kumakain yan.
Buo, may buo-buo kasi, pag buo-buo pa, wag muna ninyong anuhin. Yan. Tapos ang pagluluto nito, kung tatanungin ninyo, ganyan. Maluluto nyo. Pagkapiga ninyo, halimbawa malamig na, no?
Bakit ba tawag ng kayo tawag?
Pag piniga ninyo yan, kakatasin mo lang yan. Pag kukuhain mo lang yung mga katas sa ganito, yan, sasalain nyo. Pag nasala nyo na, ha? Pag nasala nyo na yan, ang gagawin nyo, hindi nasala nyo na, tubig na siya, katas na talaga, yung talagang parang ano na siya, juice. Yan, ganyan. Isasalang uli nyo siya ng, papakuluin uli ninyo siya ng, ano, ng 10 minuto para lalong masarap. Mas masarap pag yung pinapakulo mo pa ng 10 minuto. Yun ang kailangan ng gawin. Kaya, kung talagang gusto nyong maramdaman ang bisa ng Miracle Fruit, gawin nyo na. Bumili kayo, o kung may puno man sa katabi ninyo, humingi kayo, magluto kayo. Yan. Kung yung hindi naman makakapagluto, bumili kayo. <laughs> Bumili kayo. <laughs> Hindi kayo sa inyo. Hindi kayo sa inyo bumili, hindi sa akin. Alam nyo, ano kayo? Layo-layo nyo, bibili kayo sa akin. Kaya ngayon, totoo ang sinasabi ko sa inyo. Ang Miracle Fruit pala, kala ko biro-biro lang, pag nasubukan ko rin, nung masubukan ko rin na talaga, ano, maganda rin sa katawan. Talagang ikaw ay, ano, dati ako hindi pinapawisan pag yung kaunting galaw. Ngayon, lumalabas ang pawis ko kahit hanggang ngayon ako pinapawisan. Kaya ito, naway magtuloy-tuloy ang aking paglalaga ng dragon fruit, Miracle Fruit, para lumiit-liit din ang katawan. Yan. Para mawala ang tiyan-tiyan. Yan. Tama yung aking liig, oh. Kakaunti na, oh. Kakaunti na yung liig ko, oh. Oh, dati ang laki niyan.
Yan. Oh. Ha? Kaya yan ay ano, maganda rin. Pag wala nang ko sa ano, ito ay daw ay ano rin sa cancer eh. Gamot din sa cancer. Yan. Ang miracle fruit, gamot din sa cancer. Kaya hanggang dito lamang. At luto na to. Yan, pipigain ko na. Hindi ko naman pwedeng palabasin. Hindi naman ako pwedeng magpaga ng ano, ng naka-video at gawa ng aking ano ay ano. Ipapakita ko na ulit sa inyo lang yung aking pagpapakulo ng katas. Paano po? Maraming pong salamat sa inyong lahat. At naway lagi nyo akong panoorin sa mga aking video. At isubscribe po ninyo ako. At ako naman po'y marunong ding mag-subscribe. Naway po ako'y matulungan din ninyo. Maraming maraming pong salamat sa inyong lahat. Goodbye and God bless. Bumoto ng tama sa kandidatong may tama. Ah, wala pala. Sa kandidatong magandang magpalakad. Muli po, maraming pong salamat sa inyong lahat. Bye-bye.